Hello guys! Sa videong ito ay gagawa ako ng suman na malagkit. Yun. Share ko lang kung paano ako gumagawa ng suman na malagkit. <laughs> So yan guys, ito nababad na to ng gata ng niyog. Tapos pagkatapos nyong ibabad ng gata ng niyog, saka nyo lagyan siya ng asukal. <clears throat> Nilagyan ko din siya ng konting asin para hindi siya nakakaumay. Tapos asukal nga. Tapos yun guys, babalutin mo na lang siya ng dahon ng saging. Medyo matrabaho din talaga ang gumawa ng suman, lalo na pag ganyan kadami. Ano kasi yan guys, paninda ko ba? <laughs> Sideline, sideline, para magkapera. Yun guys.
Kailangan na paggawa ng suman. Ito, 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 salita dito. Isang bata po dito na bunso.